Hawak kamay na nagtutulungan ang iba't ibang ahensya at sangay ng gobyerno upang maibalik ang sigla at pag-asa sa buhay ng mga kabataang babae sa Home for Girls Otso, Palo, Leyte. Kung paano, alamin mula kay Faith Santiago, una sa balita.
Pagbibigay ng ligtas at kalinga ang adhikain ng inisyatibang Gulayan sa Home for Girls Otso na pinangunahan ng Department of Agriculture RFO 8, the Department of Social Welfare and Development FO 8 at lokal na gobyerno ng Palo, Leyte. Sa proyektong ito, hindi lang pag-aalaga at pagpapalago ng mga gulay at tanim, kundi pagpapatubo rin ng isang matatag at panibagong buhay ang naibibigay para sa mga kabataang babae na dumaan sa masalimuot na nakaraan. Malalamang noong 2024 Search for the Best Urban and Peri-Urban Agriculture Garden ay naging national finalist in the Microgardens category ang Gulayan sa Home for Girls Otso.
Kasi yun, yung unang kuan, plano is parang simple lang siya. Hindi aabot sa ganito. Na-qualify po yung Gulayan sa Home for Girls Otso as national finalist, wherein we were able to attend that activity. So may kasama kaming bata para ma-appreciate nila kasi sila yung may ano, may malaking effort dito, sila yung nagtatrabaho para mas ma-motivate din sila na gawin at mauwi naman sila sa kanila, gagawin kasi makita nila na, ay, pina-acknowledge pala, ay, na-appreciate pala yung mga ganito.
Tinuro sa programa ang basic training, soil preparation, organic farming methods at sustainable gardening, kung saan nagagamit ng mga bata ang kanilang tanim, hindi lang bilang pagkain kundi agribusiness skills din at paraan ng pangkabuhayan.
Ang pag-garden, kay nakakamay-ada po kami learning nga pwede po din namon madara ha gawas. An gardening po kasi nakakakuan namon, diri lang po pagtanom, diri lang pag, ano, nakakahatag ha amon hin bulig. Kung mag-harvest na po kami, an napalit man an Home Life ha amon, tas na katapos namon pag-harvest, ngan bayaran na namon gin-harvest, gintatagan po kami hin share.
Sa pamamagitan ng karanasang ito, nabigyang suporta ang mga dating biktima na ngayon producers na, na magkaroon ng panibago at malalim na dahilan sa pagpapatuloy sa buhay, na siyang magiging kaagapay nila sa paglalakad tungo sa kinabukasang may kagalingan at pag-asa. Ang Gulayan Initiative ng Department of Agriculture ay patuloy na nakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya upang paigtingin ang food security, empowerment, gayon din pagbibigay ng iba't ibang skills sa mga komunidad. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Faith Santiago, AlaUnasaBalita, Congress TV.
Thank you.